Madulas, malapot, at naglalaway. Marami sa atin ang sarap na sarap dito. Yan ang gulay na okra o kilala sa English bilang lady's fingers, sapagkat ang itsura nito ay tila mga daliring patulis na maihahalintulad sa daliri ng isang dalaga. Karaniwan itong bida sa ilan sa mga lutuing Pilipino kagaya ng pinakbet, sinigang at ginisang gulay. Ito ay nabubuhay sa mga tropical at subtropical na klima kagaya ng India, Nigeria at Southeast Asia, kabilang na ang Pilipinas. Pero bukod pa riyan, ang okra ay isa rin palang maituturing na superfood sapagkat napakarami pala nitong benepisyong handog sa ating katawan. Kaya naman sa videong ito ay ating pag-uusapan ang mga lunas at benepisyong handog ng okra. Kaya't simulan na natin! Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po! Ilan sa mga pangunahing sangkap ng okra ay ang soluble fiber gaya ng pectin at mucilage, polyphenols at flavonoids, pati na rin ang mga bitamina tulad ng vitamin C, A, K at folate. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na konsumo ng okra ay maaaring makatulong sa glycemic control, lipid regulation at anti-inflammatory responses na mahalaga sa pag-iwas sa chronic diseases gaya ng diabetes, cardiovascular disease at certain types of cancer. Ilan sa nakakagulat na benepisyo nito ay ang promotes bone health o pagpapatibay ng buto. Ang okra ay mayaman sa vitamin K o potassium at calcium na parehong mahalaga sa pagpapatibay ng mga buto at ating mga ngipin. Ang vitamin K o potassium ay tumutulong sa blood clotting at bone metabolism, mga prosesong kritikal upang mapanatiling buo at matibay ang ating mga buto. Sa mga matatanda, lalo na sa mga kababaihang dumaranas ng menopause, mahalaga ito upang maiwasan ang osteoporosis o ang pagiging marupok ng mga buto. Samantala, ang calcium sa okra ay pangunahing sangkap sa pagpapalakas ng skeletal system at pag-iwas sa tooth decay. Tumutulong ito sa pagpapanatili ng matibay na ngipin at panga, habang ang taglay na magnesium at folate ng okra ay sumusuporta naman sa bone development at tissue repair, lalo na sa mga kabataan at sa mga nagpapagaling mula sa mga injury.
Sa kabuuan, ang regular na pagkain ng okra ay isang masustansyang paraan upang mapanatiling matibay ang mga buto at ngipin sa anumang edad. Bukod pa riyan, ang okra din ay good for pregnancy o mabuti para sa mga buntis. Ang okra ay napakayaman rin sa folate o vitamin B nine, isang mahalagang nutrisyon sa panahon ng pagbubuntis, sapagkat ang mga ito ay kritikal sa pagbuo ng utak at spinal cord ng mga sanggol. Ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng seryosong birth defects gaya ng neural tube defects o N T Ds, kabilang ang spina bifida at anencephaly, na maaaring humantong sa habang buhay na kapansanan o panganib sa buhay ng sanggol. Ang magandang balita ay ang okra ay likas na mayaman sa folate, kaya't madalas itong inirerekomenda ng mga O B G Y N bilang bahagi ng masustansyang pregnancy diet. Bukod sa folate, ang okra ay naglalaman din ng fiber, vitamin C, at antioxidants na tumutulong sa maayos na panunaw, pag-iwas sa constipation, at pagpapalakas ng immune system ng mga buntis. Sa kabuuan, ang regular na pagkain ng okra sa tamang dami ay isang natural at epektibong paraan upang suportahan ang kalusugan ng ina at ng sanggol habang binabawasan ang panganib ng komplikasyon sa pagbubuntis. Ang folate at magnesium rin na taglay ng okra ay epektibo para sa pangangalaga ng ating mental health. Ayon sa mga pag-aaral, ang sapat na folate sa katawan ay naiuugnay sa mas mababang panganib ng depression, anxiety at brain fog, habang ang magnesium ay kilala sa pagpapakalma ng nerbiyos at pagtulong sa stress regulation. Sa panahon ngayon na maraming tao ang nakararanas ng mental fatigue, stress at pagkalutang, malaking tulong ang mga pagkaing sumusuporta sa utak. Kaya kung madalas kang pagod, balisa o lutang, subukang isama ang okra sa iyong araw-araw na pagkain bilang isang natural na suporta sa mental clarity, mood stability, at emotional balance. Kaya kung feeling mo eh nagiging stress at bugnutin ka lately, baka kailangan mo lang kumain ng okra para maging okay ka. Epektibo rin ang okra bilang pampalinaw ng mata at pampaganda ng balat. Ang okra ay sagana sa vitamin A at beta-carotene na parehong mahalaga sa kalusugan ng ating mata. Tumutulong ito sa pagpapanatili ng malinaw na paningin at sa pag-iwas sa mga kondisyon gaya ng cataracts at age-related macular degeneration na karaniwang nararanasan habang tayo'y tumatanda.
Bukod sa mata, may benepisyo rin ito sa kalusugan ng balat. Dahil sa taglay nitong antioxidants at vitamin C, nakakatulong ang okra sa pagpapaganda ng skin texture, pagbabawas ng acne at pagpapakinis ng kutis sa natural na paraan sapagkat nagpro-promote ito ng natural collagen production para sa mas glowing na balat. Sa katunayan, may mga gumagamit na ng okra face mask bilang bahagi ng kanilang natural na skincare routine dahil sa kakayahan nitong mag-hydrate at magbigay ng glow sa balat. Kaya kung gusto mong gumanda ang kutis at mapanatili ang malinaw na paningin, mainam na isama ang okra sa iyong diet o kahit sa skincare mo. Bukod pa sa pagpapaganda ng mata at balat, ang okra rin ay mabisa bilang proteksyon sa puso at ating mga ugat. Alam mo bang ang okra ay may natural na kakayahang pababain ang bad cholesterol o L D L sa katawan? Dahil sa taglay nitong soluble fiber na nilalaman ng madulas at malapot nitong dagta. Tinutulungan nitong alisin ang sobrang kolesterol sa dugo na mahalaga upang maiwasan ang stroke, high blood pressure at atake sa puso. Bukod pa rito, ang okra ay may anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapanatiling malusog at elasticity ng mga ugat at blood vessels na kritikal sa maayos na daloy ng dugo. Isa sa mga natural na paraan para masulit ang benepisyo ng okra ay sa pamamagitan ng okra water, ang pag-inom ng tubig na pinagbabaran ng hiniwang okra sa magdamag. Maraming tao ang umiinom nito sa umaga upang makatulong sa pagbaba ng kolesterol at blood sugar habang sinusuportahan din ang pangkalahatang kalusugan ng puso. Kung nais mong magdagdag ng simpleng hakbang sa iyong heart-friendly lifestyle, ang regular na pag-inom ng okra water ay maaaring maging natural at epektibong alternatibo. Kung ikaw naman ay constipated at nahihirapan sa regular na pagbabawas, mabisa ang okra sa gut health at panglinis ng ating digestive system. Ang okra ay isa sa mga pinakamahusay na natural na pampadumi dahil sa mataas nitong fiber content na tumutulong sa regular at maayos na paglabas ng dumi. Kapag malinis ang tiyan, mas magaan ang pakiramdam at mas epektibo ang pagsipsip ng nutrients sa katawan. Para sa mga taong madalas nakararanas ng constipation o hirap sa pagdumi, lubos na inirerekomenda ang araw-araw na pagkain ng okra bilang bahagi ng diet. Bukod sa pampadumi, ang fiber sa okra ay nakakatulong din sa detoxification o natural na paglilinis ng bituka mula sa mga toxins at dumi. Tip: maaari mong ilaga ang okra at inumin ang katas nito sa umaga bilang isang simpleng paraan para mapanatiling malinis at maayos ang iyong tiyan.
Sa pangkalahatan, ligtas kainin ang okra at maraming benepisyo ito sa kalusugan. Gayunpaman, tulad ng ibang masustansyang pagkain, mahalaga ang moderation. Ang sobrang pagkain ng okra, lalo na sa mga hindi sanay sa mataas na fiber intake, ay maaaring magdulot ng gas, bloating o kabag. Bukod dito, ang okra ay may taglay na oxalates, kaya't ang mga taong may kidney stones o prone dito ay pinapayuhang limitahan ang konsumo nito. Para sa mga may specific medical condition, laging kumonsulta muna sa doktor bago gawing regular na bahagi ng diet ang okra o ang pag-inom ng okra water. Ikaw kaibigan, kumakain ka ba ng madulas at malapot na okra? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.